Dito ako sa ilalim ng puno. Now, ito na ang aking hinarvest sa loob ng cage ng mga gulay doon. So, dadalhin, uh, punta tayo doon. Pakikita ko sa inyo at mag-harvest ako ng mga ng mga sili doon sa labas din. Sa labas naman, sa likod ng garahe. Doon. Ito yung hinarvest ko doon. Tinigil ko para makita nyo ang pag-harvest ko. Itong papel na to, madalas kong dala dahil ibibigay ko doon sa kapitbahay pag nakita ko. At humingi siya ng, uh, hindi naman siya humingi, pero sabi ko sa kanya, bibigyan ko siya ng seeds ng sunflower. At sabi niya, gusto niya raw magtanim ng sunflower. You know, yung sunflower. Tinanim ko yan sa labas kasi <laughs> inuubos yan ng squirrel. Pero nakakapagtaka this year, hindi siya kinakain masyado. Yung unang part, eh, medyo naumpisahan nila. Pero ito medyo matagal na to, hindi nila ginagalaw. Tapos may, meron pang tumutubo dun sa tabi naman. Pangalawang tanim ko yun. So far, malapit na mamulaklak. So, at ito namang puno na to, na pear tree, naubos na ang, ang bunga niya dahil inubos ng squirrel. Binabagsak lang nila, hindi man nila kinakain. Ito naman, lilinisin ko yan. Ah, succulent ba tawag dyan? Diyan sa plant na yan. Inilipat namin dito kasi at lumalaki siya, laki-laki na niya doon sa harap ng bahay. Eh, hindi naman siya tumataas. So, sab-, sabi ng asawa ko si Sunny, eh, tapo na. So, naisip namin, dito na lang siya ilagay. So far, kaya siya konti ngayon, pinamigay ko yung iba. At hindi ko pa siya nalilinis. Maganda naman siya. Nililinis ko siya, naalis ko yung mga hindi ka, hindi, Hindi halaman para dito. Ayan. Ito yung mga, ito yung nilagay ko. Mga, mga an-, branches ng dead roses. Dahil, di ba marami siyang thorns? So, mahihirapan sila umakyat. So far, nahihirapan sila pero napilitan. Napilit pa rin nilang ubusin ang pears. So, ayan siya, oh. Maganda ito eh. Marami ding may gusto nito. So, pinami-, may humingi, binigyan ko. Lilinisin ko pa ito. Dahil merong mga iba't ibang unwanted plants na nandito. At damo. Ayan, thorns. Thorns ng mga thorns ng mga roses. Ito yung ano, sunflower. Ayun, nakaharap dun yung iba eh. So far, hindi siya ginagalaw ng mga squirrels. So, let's go. Dadalhin ko kayo sa loob. Yung zucchini sa labas ko, itinanim. Kaso, pangit ang lupa namin ngayon. So, uh, siguro next year ma-improve ko ang lupa. Ito ay kamote. Ang kinukuha ko dito yung talbos lang. Yan, zucchini. Tapos yung mga tumubong uh, cherry tomatoes. So, ito pasok. Pangit nga yung lupa. So, mukhang namamatay. Patay na nga ang aking cucumber. Pasok tayo sa loob. Umpisahan natin dito. Ito yung mga cucumber na hindi nabuhay dahil pangit ang lupa. Clay siya, clay. Tinambak ko para tumaas. Problema, hindi nag-bloom ang aking gulay. Ito, ampalaya. So far, so good. Okra. Ayun yung mga hinarvest ko. Kailangan i-harvest everyday kasi titigas siya. Mahirap kainin pagka matigas na. Ayan. Eto. May bulaklak.
So far, marami akong okrang tinanim. Kaya ngayon sagana sa okra. Ang, ang tawag dito, uh, radish or labanos. Hindi siya. Hindi ako maka-perfect niyan eh. Matagal na. Ito kale, mukhang pangit din ang tubo. Ito okay. Mga bitchuelas, Baguio beans. So far, so good. Ang dami ko ng harvest na sa fridge. Ito, talong. Yun, nakakuha ko na isa dito. Maraming talong. Maraming halamang talong. Kita niyo ba yung, kita niyo ba yung talong? Ayun. Yung isa lang kinuha ko dahil nakadikit na sa lupa. Alright. <clears throat> Cherry tomatoes. Cherry tomatoes. Ito, Roma tomato. Ito, red lettuce. String beans or sitaw. Isa lang ang tumubo sa aking mga seeds. Ito, red lettuce. Masarap yan. Wala akong cabbage. So, ang tinanim ko na lang dito ay green beans, Baguio beans. Ito, kangkong to eh. Ito ang corn. Kamatis ulit. Pakwan. Kamatis ulit. Ito, napakapangit dito ng lupa dahil tumutubo dahil dun sa malaking tree. Ang ugat niya abot hanggang dito. Hindi rin, hindi rin tumuloy ang aking kalabasa, pero may maliit lang akong, maliit ako nakuha. Nakuha. So, ayan ang view.
Naka-close up pala. Ayan ang view, kaya pala hindi makita yung talong. Ayan. So far, yan ang side. The other side is yung may corn. Dito nagtanim ulit ako ng ano eh, ng labanos. Eto, may dalawang okra dito. So, dun sa gilid, o oh, dito may, nat may tumubong pechay. Punta tayo dun sa gilid. Kunin ko yung basket. Ituloy na natin ang harvest ng sili. Nasa ilalim ako ng puno <laughs> nakaupo pag nagpapahinga. Ayan ang itsura ng aking garbage, <laughs> eh, garbage, vegetable, vegetable garden. Etong aking compost. So, ituloy na natin ang harvest nito. Dito rin ako kumukuha ng mga dahon sili para sa tinola. Oh, sumasama yung dahon. Na-close up na naman ba? Pinipitas ko pataas kasi sumasama na siya. Hindi niya masisira yung halaman. Ito mukhang kailangan kunin. At uh, ano siya, umiikot. Ibig sabihin may kulang siya kanya. Mahaba na rin to. Pagka madali siya makuha, that means he's ready. Ito ang laki oh. Oops. Ayaw sumama.
Meron pa ba? Na sobrang laki. Ito. Ito, kulubot na naman. Ayaw bumigay. Oops. Ito. Naputol yung ulo. Pwede na ba ito? Ayan muna. Ito. Ito, ibang klase. Ibang, ibang plant yan. Parang gusto ko na siyang kunin. Meron pa dito eh. Nagkakamali ako, nilalagay ko sa closer. O dito may isang klase. Oops. Oh. Jalapeno yata ito. Yan yan. Dalawang klase yung tinanim ko. Isa ito, tsaka yun. Ano lang. Nilagyan ko ng seeds. Ito ba pwede na? So, ayan. Yung mga kamatis sa loob ko kinuha yun. So, may kamatis pa dito. Mukhang pwede na itong isa, oh, pulang-pula. Oo, pwede na to. Oh, ang dali makuha eh. Balik ka dyan, huwag kang hihiga. Kuha tayo ng isang pulang sili. Siguro lahat yan pupula, katulad nito. Huwag kayong babagsak. May, meron dito nahulog.
So, yan ang aking halaman this year. So far, may na-harvest din kahit na hindi ko na-improve yung lupa. Ito sa container naman to eh. Mm. Yung carrot saka na. Ang lettuce walang kakain. Ito tinanim ko to sa ano eh, sa seeds. Spring onion. Ito bagong tanim na patatas. Nakapag-harvest na ako ng patatas. Panoorin nyo sa Norson T V. So far, yan ang aking update ng loob ng gulayan. Okay. Bye na. Naka, naka suot ako ng ganito para sa araw. Hindi naman malamig, mainit. Pero, malamig siya sa loob ng katawan. So far, bye-bye na. See you in the next video. Pakita ko yung gilid, yung mga halaman ng ko sa harap ng bahay. Okay, bye-bye. Next time.